Hinaot ko nga matabangan ninyo ang akong ate kay maluoy po ko magtanaw sa akong ate.
Yan po guys, ngayon po ay bumalik kami dito kay sa bahay ni Florami, Florami Sablan. So ngayon po wala sila dito, si Florami at saka yung nanay niya. Wala dito, ang nandito lang, naabutan namin yung mga kapatid niya, yung kapatid na dalawa, si Fritzel at saka si Aliyah.
Aliyah.
Nasaan po si Kathleen?
Nag-practice sa anin.
Nag-practice?
Aninian Festival.
Ah, ganun po ba? Nandoon sa paaralan?
Sa ano, sa Kanduhangon.
Kanluhangon. At saka sa nakaraan po, hindi natin nakausap yung tatay nila. So nandito po yung tatay nila. Ang pangalan mo, sir?
Rocky.
Ha?
Rocky.
Si Kuya Rocky. Oo. So sa nakaraan po, hindi natin siya nakausap. So ngayon po, yung asawa mo, yung misis mo at saka si Florami nandoon na sila sa city. Oo, pumunta na, naadto na sa syudad. No, kanus apa man sila ni adto?
Oo, kuan sir, itong Martis.
Oo, yung nakaraang mga araw guys, nakapunta kami dito, na-interview natin sila. Sa awa ng Panginoon, nakabigay tayo ng 5K, no? 5K galing sa El Shaddai Family of Singapore. So, yun siguro, malaking tulong yun, no? Sa pagpunta nila doon, sa pag-adto nila dito sa syudad, no? So, usa to sa magamit nila, sa hindi siguro yun maubos. Sa biopsy lang, mayroon silang magamit-gamit sa lalo na sa pagkain, pamasahe, no? Pero Kuya Roque, so kailangan talaga na mapadali natin yung anak ninyo, no? Mapagamot agad dahil nadelikado yon. Wala din kay trabaho karon.
Tambay pa ko ron sir, eh. Manaman namon project sa amon amo.
So standby pa, nagpabot-abot pa sa project.
Project eh.
Oo.
Wala pa man diri ma-release ang demolish permit sa Bantayan Island, namin project dito niya.
Oo.
So, kung ma-release ang demolish permit sa karaan nga barangay hall, pa masugdan kay balibad pa ng kapitan nga di pa pasugdan kay siya man pud madaot.
Oo. Oo. Mga kanus pa ka makabalik og trabaho?
So, ay siguro sir, o sunod semana o sunod pag yun. Depende sa permit nga ma-release.
Oo, mao ba? Oo. So karon na Fritzel, nimbalik mi karon sa awa ng Panginoon, mayroon pong nagdagdag. Yung cellphone ninyo ngayon?
Nandyan sa
Nandyan sa loob. Ngayon po ay kakailanganin, kinahanglanon kayo ang cellphone nato kay nakabutang, nakalagay doon sa screen yung cellphone number ninyo. Kung sakaling mayroong mag-direct na tumawag sa inyo, masagot ninyo agad, di ba? So yan ang gagawin ninyo ha, kasi yung upload natin nandoon sa FB at saka sa YouTube, baka mayroong mag-direct sa inyo, tumawag sa inyo, masagot agad, no? Di ba, Inday? Oo. Yan po ah. Kaya ngayon po ay bumalik kami dito. Good news po, mayroong nagdagdag, ha? So masaya kayo?
Masaya po, sir.
Ako ya, mayroong nagdagdag na inindugang para magamit-gamit nila ni sa nanay po ninyo doon sa Cebu City. So siguro sa operasyon marami na mga malapitan. Mayroong Malasakit Center, mayroong PCSO, ano pa yun, bro? Ang importante lang kapag nandoon tayo sa city, mayroong pira yung nanay nyo sa bulsa, magagamit sa pagkain nila, sa pamasahe, no? So, ngayon po, good news, mayroon akong ibigay sa inyo. Kapag sa inyo ko lang ibigay, ha?
Opo.
Kayo na ang bahala. Paano nyo ipadala doon?
GCash.
I-GCash ninyo?
May GCash naman po.
Ganun ba? So, i-GCash lang nyo doon. Ha? So, yan po guys, ang gagawin natin ngayon, kasi yung nanay nila at saka si Floramin nandoon na, nagpa-check up na, nandoon na sila sa Cebu City, 2 araw na sila doon. So, ang pira na hawak natin ngayon, ibigay natin sa kanila. Pero siguro yan mapadala doon.
Opo.
Sige, kuya ha, i-turn over namin sa inyo. Oh, kasi wala kaming access, paano namin ipadala doon sa kanila. Ito po. Yan po, one, bilangin natin ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20,000 at saka mayroon pang ano po, 20,000 na yan. Mayroon pa 1, 2, 300, 400, 500, 662. Na, dyan lang po yung sukli. Mayroon tayong 20,662. Galing po yan sa mga nakapanood sa aming video. Marami sila. Parang nag-ambaga na rin para po magagamit kay sa kapatid po ninyo. Ha? Inday, mayroon na kayong pira. Hindi na kayo masyadong mahirapan sa panggastos-gastos sa nanay ninyo at kay Florami doon sa Cebu. So tungkol po sa operasyon, doon po marami pong malapitan. Marami pong nag-advise kung ano pong gagawin nila doon sa Cebu City para Malibre po yung operasyon. No? Oh, ngayon ka, kuya.
Sa mga viewers nga nagtanaw karon. Salamat kay sa inyo kay inyong taong gitabangan ang akong bata. Labas tanan sa Ginoo nga naabot si Bro Rene diri ug si Bro Tata. Kung di pa sa ila, bagita mi ma kung sa kuan nga naopera nga akong anak.
Oo.
Salamat kayo sa inyo, bro.
Oo. Walay sapayan ha, kuya ha. So salamat kayo. Buutan kayo ang Ginoo, no? Buutan kayo nga nitabang gito ba? Ha? Ah, si Fritzel, unsa may kasulti nimo, Inday?
Daghan kayong salamat sa nag-sponsor ani, ma'am, sir. Ug ka Bro Tata ug ka Sir Rene nga na tagaan gyud mig kanang tabang. Daghan kayong salamat kay mapaayo na gyud akong ate sa iyang bukol.
So makatabang na sa kanang sa step by step na pagpatambal sa imong ate.
Daghan kayong salamat. Opo, sir.
Oo.
Daghan kay salamat sa nag-sponsor ani ya. Te. Daghan kay salamat kay mapaayo na taon akong igsuon sa iyang gidada nga bukol sa iyang kuan o. Daghan kay salamat sa inyong tanan ug sa usab pud sa Ginoo.
Ma'am, sir, dako na kay nitabang sa pagpatambal sa akong igsuon. Daghan kayong salamat nga gitabangan mi ninyo. Ma, ate, naa mo diha karon sa Cebu. Di na mo mabalaka nga sa kwarta kay naa na may hatag tabang. Ipadala ni nako diha karon, ma'am. Te. Daghang salamat sa Ginoo ug sa mga nag-sponsor, ma'am, sir. Daghan kay salamat ug Sir Rene ug Bro Tata.
Yan po, maraming salamat sa inyong lahat sa nagpaabot po. Yan po ang nalikom natin ngayon. Salamat at siyempre, atong basahon kung kinsa ang nihatag. Ha? Si Mr. Pilam sa Hawaii, USA, nagbigay po ng 3,962. Yan, maraming salamat. Si Ernie Amora nagbigay ng 2,000. Si Edgar Oropisa Hudico sa Red Carpet Basak San Nicolas, Cebu. Maraming shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. Nagbigay sila ng 700. Yan. Si ano po, from Tagbilaran City, Bohol, nagbigay sila ng 5,000. Shout out po sa inyong lahat sa mga taga Tagbilaran. Si Joe Ito Maraming salamat. Nagbigay sila ng 7,000. Gina Ancla Lamberts, nagbigay sila ng 2,000. Maraming salamat. Yan, ang total lahat, 20,662. Yan po lahat ang pira natin. Maraming salamat ha sa mga nag-abot. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless sa inyo. Salamat talaga. Malaking tulong na po to sa pagpagamot ni sa kapatid nila na si Florami Sablan. Yan. Florami Sablan at saka yung nanay niya na si Maricel. Nandoon sila ngayon sa Cebu City, parang sa Vicente Sotto Hospital. Nagpa-check up na po sila. Parang hindi namin alam kasi walang kontak kasi eh. Walang kontak, no? At sila hina din, ang bagal din yung signal na dito. Ito po, mayroon kayong dagdag magagamit po para sa pagkilos-kilos nyo dyan sa hospital.
Maraming maraming salamat, sir, ma'am, sa inyong gihatag nga tabang.
Salamat sa inyong tanan, sa tanang naghatag ani ug kang Kuya Rene ug kang Kuya
Daghang salamat sa nagtabang.